Andam na ang mga personahe ug mga sea asset sa Philippine Coast Guard District Southeastern Mindanao kini alang sa paghatod sa mga eleksyon paraphernalia. Sumala pa ni Lieutenant Junior Grade Winston Gonzales, ang spokesperson sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, nga sama sa nanglabay nga eleksyon, andam na ang ilang hanay sa paghimo sa ilang tahas. Kini aron masiguro nga luwas ug plastar ang paghatod sa mga eleksyon paraphernalia sa mga lugar sa rehiyon nga tabukon og dagat. Din usa kini sa gipangandaman sa Coast Guard District Southeastern Mindanao gawas sa pagbantay sa seguridad sa umaabot nga Semana Santa.
So kanang mga ingon ana nga instances, ma'am, isiguro nga ang Philippine Coast Guard mo alalay ug motabang, ma'am, para uh, mas secure nato ug maayo ang atong mga election paraphernalia.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.